Sex or chocolate? <laughs> Bebe, kung papipiliin kita, sex or chocolate? Ano? Ay, katuwaan lang kasi ano lang to, pauso tayo kasi viral kasi ito eh. Ano, bebe? Sex or chocolate?
Sex, siyempre.
Sex? Sex?
Oo.
Bakit naman sex?
<laughs>
<laughs> Bakit naman sex, bebe? Explain mo bakit sex.
Live. <laughs>
Ano?
Yan naman ang ano eh. Mm.
Ah,
Kasi yung chocolate palagi yung kinakain.
pero yung sex, bihira maranasan. <laughs>
<laughs> Yung chocolate palagi ko yung kinakain araw-araw.
Mm. Bakit?
Tapos yung sex, mag, tapos yung sex, ano na, 6 years.
Ano? 6 years na wala sex?
Hindi ko pa natikman.
Hindi ka pa ulit nakatikim ng sex?
<laughs>
Ah, ako rin, bebe. Tanungin mo ako.
Hmm?
Tanungin mo ako.
Six na.
Kaya nga, ako rin, tanungin mo ako.
Ikaw, tatanungin ko.
Sige.
Sex or chocolate?
Ano, para sa akin, sex.
Bakit?
Kasi matagal na akong tigang na tigang. <laughs>
Doon. <laughs>
Eh, paano yan, bebe? Parehas tayo ng ano? Parehas tayo ng gusto.
Kasi ano eh, 6 years na ako.
Ako, 4 years na.
Mas malala pa sa akin kasi since 2018 pa yun.
Ah, ako, tagal na, 4 years.
Since 2018.
4 years. So, ibig sabihin, bebe, parehas tayo ng nararamdaman. <laughs>
<laughs>
Ah! <laughs>